Mabibili na sa Cebu ang twenty pesos na kada kilo ng bigas. Ito ang ibinida ni Cebu Governor Gwen Garcia nang nagsabing posibleng sila ang kauna-unahang lugar na tutupad sa pangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na nasa twenty pesos na kada kilo ng bigas. Ayon sa gobernador, naglaan sila ng isang daang milyong piso na budget para makabili ng bigas sa National Food Authority at ibenta ito sa mga mahihirap na individual sa Cebu. Sakop din anya ang ten percent na itinuturing na poorest of the poor. Ani ni Garcia, ayaw niyang i-adopt ang uh, mendicant practices kaya hindi ito basta lang ipamamahagi sa kanila kundi bibigyan sila ng pagkakataong makabili ng mas mura at abot kayang bigas. Ang D S W D at iba't ibang L G U sa lalawigan ang tutukoy sa mga benepisyaryo ng programa. Nanawagan din si Garcia sa mga opisyal ng N F A na tiyaking palaging may supply ng bigas para tuloy-tuloy itong maipatutupad ng probinsya.